Isang magandang araw mga kamamba. Meron pong dinala dito, Yamaha Y T X. Uh, nalulubat po ang kanyang battery. Turo ko po sa inyo kung paano ang tamang pag-check at kung saan po tayo unang mag-uumpisa. Okay. Dito po tayo mag-uumpisa sa ating stator. Titingnan po natin kung goods pa ang kanyang stator o busted na. Kung paano po, ay ito. Panoorin po ninyo ako. Ha? Ito pong sakit na puti na to. Kakalasin po natin yan. At meron pong dalawang puti na wire sa sakit na yun. Yun po ang i-check natin. Yun po ay light coil at saka charging coil. Bubunutin po natin itong sakit na ito. Okay. Nabunot na po natin. At ang ating pong test light na yung kanyang clip, kailangan po ay naka body ground. At dapat po umaandar ang kanyang makina. Aandar ang kanyang makina. Yan, okay, pinandar na po natin. Ulit ko po, naka body ground po ang ating uh, clip ng ating test light. Diyan ka muna yung ayan, dapat po umaandar ang ating makina habang tayo ay nagche-check ng uh, stator. Ito pong dalawang puti, kung makikita nyo po siya. Ayan, dalawang puti na yan. Yan po ang ating check. Dapat kapag uh, nilagay natin itong test light natin, dapat hindi siya iilaw. Okay, hindi siya umilaw, ibig sabihin ay goods. Dito sa kabila, dapat hindi rin siya iilaw. Yan, hindi rin din po siya umilaw, ibig sabihin ay good ang kanyang stator. Hindi sa stator ang sira, kaya siya ay nalulubat. Uh, may isa pa po tayong gagawin para makasigurado. Dapat po itong ating clip magkukontak dito at itong test light dito naman sa kabila, dapat iilaw siya. Yan. Gumamit po tayo ng kapirasong bakal para may, may connect dun sa kabilang socket. Dapat po iilaw siya.
Ayun, umilaw, so, umilaw po, ibig sabihin, good na good ang stator. Walang kasunog-sunog. Okay, ganyan lang po mag-check ng ating stator ng uh, Yamaha Y T X. Ito po ay para sa mga battery drive na motor. Sa mga stator drive, eh, magkaiba po yan ng proseso. Sana po ay may natutunan kayo. Hanggang sa muling video, maraming salamat po.